ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi po malakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang Anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. <laughs> Narin po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganakahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang ubispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng pwersa ng lakas, sino ang gagawa nito? No, kung palakpak lang, hindi mo magawa, eh, lalo na sa rally, hindi mo kaya. Yung magkasigaw ng, Amen! Yan yung matatapang. Yung mga hindi maka... Uh, oh, nakikain lang yun. Yung mga ganon, yung mga Kumain lang yun ng kanin at ulam kanina. Nakalimutan na. Ah? Hindi. Dapat, ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang. Pakisabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo. Malapit na. Pero, bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Amen po? Ako po, hindi takot. Makulong, mabugbog, basta't iparamdam mo yung gusto mong iparamdam. babae gusto mo. Maganda, mayaman, sexy! Eh, gustong gusto mo. Sa tuwing nakikita mo, nagpupunta ka ng kubeta. Hanggang kubeta ka na lang. Hindi ka magtatapat, hindi ka magpaparamdam. Pag dumaan na ganun, simulan mo sa kindat. Simulan mo sa dila. Hanggang sabihin mo, crush kita. Hindi ka man tanggapin, at least nagparamdam ka. Mga Bulakenyos, mga kasama kong taga-kalookan Bales, Pampanga, aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pressure ng konsino, natural lang 'yon. Ang namimirestso sa kanila siguro nasa taas dahil kung nasa baba hindi nila papansinin. Pero Aba tayong malaya. Huwag tayong pa-pressure kahit kanino. Minsan lang ang buhay natin. No, sabi mo sa katabi mo mamamatay ka rin. Sabi mo mamaya lang. <laughs> <What>? <laughs> Dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating salubin. We are not against the government. Never! I never will. Lalo po ako. Ay, nakapula nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, kailangan nilang makita, kanilang dapat marinig, ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba Pilipinas sa gera? Ha? Kurutan man eh, talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Chino? Ilan tayo? Panuntukan, talo tayo. Wag nilang gawing issue yan. At hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa? Subukan nila rito, talo sila. Eh, kung ang laban lang ay eh, chismis, panalo ang Pilipino. Ano? Ewan ko ba sa Pilipinas walang chismosa? Wala ano? Mamatay na sana, Lord. Yung mga nagsisinungali. Huwag nilang gamitin yon Napanakot, eh, divert. Yung binanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh. Ang question ko ron ay nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda? Ay, ako hindi pa nakakaranas ng ayuda Ewan ko itong mga kasama ko sa arapan Nakatanggap na ba kayo? Ayuda Eh kayo ba'y nakatanggap na? Oo, oh, kaya kayo magra Hindi pa kayo nakakatikin. <laughs> ako po'y nagbibiro lang Pero iyon po'y katotohanan Kung iyan na pupunta sa tama Eh yan lang eh Panahon ni Pangulong Duterte Kino-question ko na ang Sana ito'y mapalabas makuha ng SMNI. Yung binibigay natin sa four piece. Ako! Yung dole, yung mga tupad na nagwawalis at nagdadamo. Isang oras lang ang naipapail eight hours. So, walang problema ang gobyerno. Yung nagpapatupad. Naran po kayo. Yung four piece, Anapin mo mga nanay, ibit, isinasanla yung card. sugal. Eh kung ang binibigyan ba niya ay matitinong kagaya ng nasa harapan ko ngayon? Yung yes. mahan nag-yes, eh, bahala kayo. Yes. Ako'y nangangarap ng maganda sa inyo, eh, kayo hindi nangangarap. Naran po ba kayo? Hindi ako against dyan, pero dapat tama ang binibigyan. Naran po kayo? Oh, pagdumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin. Pero, naka-uniform, nasa lilim, nagkikwentuhan ang pinagkikwentuhan ganito lagi, alam mo ba, yung mga introduction ng mga chismoso, alam mo ba, alam niyo ba, o tango naman, ang akin po na tinatayuan dito sa Mayuso. Ito yung panahon lalo na mga taga-Luzon, first rally na gaganapin dito sa Luzon. Ito po sa 28. Hindi tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal. Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? Eh, matitino yung Duterte. Yung mga hindi tumatango, makita mo, yung mga palabas lang yun ng mga kalaban natin. Yung mga tumatango, yan ay mga Duterte. Yes. Yung mga nag-yes na gano'n, nabusog yung kanina. Yes. <laughs> Ako po, kahit obispo nung panahong iyan ay lumalaban, ako po'y kasakasama. Ako po'y nangitim. Ako inalukan na maupo sa kabinet. Hindi ko tinanggap. Ang gusto ko'y makita siyang namamahala. Kung anong ginawa niya sa Dabaw, gawin niya sa Pilipinas at ginawa niya sa Pilipinas. Mabalik yon, ako po ay matutuwa. Sa inyo pong lahat, yan po ang panibukas. Sa 28, sama-sama tayo, susuporta, magpapakita, magpaparamdam. Iisa ang buhay, iparamdam natin ito sa bayang minamahal natin. Magandang hapon sa inyo